Kilalanin natin ang mga babaeng na-link noon kay Dominic Roque at ang kanyang mga nakarelasyon, ganun din ang mga babaeng nauugnay sa kanya ngayon. The Philippines Showbiz List presents Mga Magagandang Babae na Nagkaroon ng Ugnayan kay Dominic Roque. Michelle Vito. Bago nanligaw si Dominic sa ex-fiancé niyang si Bea Alonzo, ang huling naging kasintahan ni Dominic ay si Michelle Vito. Hindi naman malinaw kung ano ang dahilan ng breakup ng dalawa matapos ang matagal-tagal din nilang relasyon. Si Michelle ngayon ay masaya sa kanyang kasalukuyang boyfriend na si Enzo Pineda. Nang lumabas ang balitang engaged na ang ex-boyfriend niyang si Dominic, ay nahingan si Michelle ng reaksyon tungkol dito. Ani Michelle, masaya siya para rito dahil deserve daw ni Dominic ang maging masaya. Natanong din si Michelle kung masama ba ang naging breakup nila ni Dom. Sinabi niya na hindi naman daw ito isang bad breakup pero hindi na raw sila nag-uusap mula na maghiwalay sila. Inusisa din si Michelle kung nagkaroon ba sila ng closure ni Dominic. Hindi ito tuwirang nasagot ni Michelle. Julia Barretto. Ikinuwento ni Dominic na ang una niya naging trabaho noon ay ang pagbebenta ng mga cake. Ibinebenta niya ito sa mga kakilala niya. Ayon kay Dominic, nung nakatira pa ang pamilya ni Julia Barretto sa Capitol Hills, ang nakausap niya ay ang ina nito na si Marjorie Barretto. Dumating siya roon dala ang mga cake para ipatikim, may free taste at iba pa. Nakita niya si Julia noong bata pa ito at ang pamilya nila ang tumatangkilik sa mga cake na yon. Pagkatapos ng pumasok si Dominic sa showbiz, pinaalala niya kay Julia ang una nilang pagkikita, pero masyado pa raw bata si Julia noon kaya hindi niya ito naaalala. Sa interview, sinabi ni Julia na si Dominic ang isa sa mga kuya na madalas niyang lapitan para humingi ng payo sa kanilang barkada. Isa rin si Dominic sa mga napiling maging bahagi ng eighteen Roses ni Julia noong debut niya noong twenty fourteen. Maggie Ford. Noong twenty twenty-one, nadamay ang pangalan ni Maggie Ford sa usap-usapang alitan sa pagitan ng kanyang kuya na si Daniel Padilla at ng kapwa Nguya Squad member nito na si Dominic Roque. Kasama sina Daniel at Dominic, pati na rin ang ilang mga sikat na personalidad sa nasabing barkada. Samantala, naging usap-usapan din noon na ang alitan umano sa pagitan ni Daniel at Dominic ay nag-ugat sa kanilang pag-unfollow sa isa't isa sa Instagram. Sa Showbiz Update vlog ni Ogie Diaz kasama si Mama Loy na pag-usapan ng issue. Ibinahagi ni Mama Loy ang komento ng isang YouTube subscriber nila tungkol sa sinasabing alitan nila Daniel at Dominic. Nilinaw ni Ogie na ito'y opinyon ng isang netizen at walang kumpirmasyon. Ayon daw sa netizen, dati raw ay may intimate friendship sina Dominic at Maggie Ford, ang kapatid ni Daniel. Sinabi umano ng netizen na na-friendzone daw ni Dominic si Maggie dahil kilala niya si Bea. Dahil daw umasa daw yung sister ni Daniel, kwento ni Mama Loy tungkol sa komento ng netizen. Sinabi ni Ogie Diaz na para rin ito sa verification o confirmation dahil hindi umano madaling maniwala na lamang sa pahayag ng isang netizen, pero hindi naman daw niya sinisira ang kapasidad ng netizens na magbigay ng impormasyon.
Kathryn Bernardo. Magkaibigan sina Kathryn Bernardo at Dominic Roque dahil pareho silang miyembro ng Nguya Squad. Sa paglipas ng mga taon, madalas sila nakikitang magkasama sa mga outings, travels at bonding moments kasama ang kanilang mga kaibigan. Bagamat may mabuting samahan sila sa kanilang grupo, walang indikasyon ng anumang romantikong relasyon sa pagitan nilang dalawa. Ngunit may ilang netizens pa rin ang pilit na iniuugnay romantically sina Kathryn at Dominic. Noong July twenty twenty-four, naging usap-usapan ng mga netizens ang posibilidad na may interes si Dominic kay Kathryn. Ito ay matapos mapansin ng isang Instagram post si Dominic kung saan kasama niyang nagwo-workout si Kathryn. Makikita sa larawan na parehong naka-peace sign sina Kathryn at Dominic habang naka-plank position sa isang gym. Hindi maiwasang pag-usapan ito ng mga netizens dahil maraming nakasubaybay sa mga kalalakihang napapalapit kay Kathryn. Single na si Kathryn at walang karelasyon. November twenty twenty-three nang opisyal na kumpirmahin nina Kathryn at Daniel Padilla ang kanilang hiwalayan. Samantala, napabalita noong unang bahagi ng February twenty twenty-four na naghiwalay na sina Dominic at ang kanyang fiancé na si Bea Alonzo. Magkasabay nila itong kinumpirma noong February six sa pamamagitan ng isang joint statement. Matagal na magkaibigan sina Kathryn at Dominic. Kasama si Dominic sa mga pelikulang pinagbidahan ng Kathniel tulad ng Crazy Beautiful You at Pagpag Siyam na Buhay. Noong magkasintahan pa sina Kathryn at Daniel, madalas ay kasama nila si Dominic. Noong twenty nineteen, tinawag pa ni Kathryn si Dominic na forever third wheel nila ni Daniel dahil palaging mag-isa si Dominic kapag sumasama siya sa mga lakad ng dating magkasintahan. Samantala noong September, tinawanan lang ni Dominic ang mga espekulasyon tungkol sa kanyang relasyon kay Kathryn at sinabing nagmula lamang ito sa mga akusasyon ng mga delulu at toxic na mga tao sa social media. Ibinahagi ni Dominic ang mga litrato na kuha noong July sa kanyang Instagram page noong September eleven na nagpapakita ng isang intimate gathering kasama ang group of friends kabilang na si Kathryn. Napuno naman ang comment section ng mga pahayag tungkol kina Dominic at Kathryn. May mga humanga sa pagkakaibigan ng dalawa habang may ilan namang tila nag-insist na may namumuong romance sa pagitan nila. Isang Instagram user ang nag-iwan ng comment na, "Gone are the days when Dominic could freely and randomly post ng solo pictures ni Kath sa feed niya without these crazy people thinking any other things about it." Bukod sa mga fans na sumang-ayon sa netizen, sumagot din si Dominic at ibinahagi ang kanyang sentimiento sa usapin. Ani Dominic, kasi iniisipan nila na kung ano-ano mga delulu, mga toxic sa social media, with laughing emoji. Bea Alonzo. Nagsimula ang dating rumors sina Dominic at Bea nang makita si Dominic na nag-iwan ng kiss emoji sa Instagram post ni Bea noong July twenty twenty-one. Pagkalipas ng ilang panahon, nagbahagi si Bea ng isang photo dump ng kanyang road trip sa California na kasama si Dominic na nagpalakas pa ng mga espekulasyon mula sa fans. August twenty twenty-one nang kumpirmahin ni Bea sa isang interview sa twenty-four Oras na boyfriend niya si Dominic. Ayon kay Bea, ilang taon silang magkaibigan bago sila naging couple. Nagsimula ang love story nila sa isang spontaneous trip to Japan. Pareho silang mahilig sa pagta-travel. Noong November twenty twenty-two, Binisita nila ang ilang mga lungsod sa Italy tulad ng Milan at Verona. Pinuntahan din nila ang Snowy Mountains ng Switzerland kung saan umakyat sila sa Mount Titlis at Mount Pilato sa Lucerne. Inihayag din ni Bea kagustuhan niya magkaanak sila ni Dominic balang araw. Noong June twenty twenty-three, dalawang taon na ang kanilang relasyon. Napabalitang engaged na ang dalawa matapos magbahagi si Dominic ng mga romantic beach photos nila sa Amanpulo, Palawan. Pinabulaanan ni Bea ang mga haka-haka at sinabi na mga larawang yun sa beach ay kuha ng ilang taon na ang nakararaan. Ilang linggo matapos ang kanyang pahayag, nag-propose si Dominic kay Bea noong July eighteen, twenty twenty-three sa Las Casas. Nagulat si Bea sa proposal, akala daw niya doon lang siya for photoshoot. Nasaksihan din ng kanyang pamilya ang espesyal na sandali. Unang lumabas sa publiko bilang engaged couple sina Bea at Dominic noong nakaraang taon ng G M A Gala. Pagkatapos ng kaganapan, lumipad sila patungong Singapore upang ipagdiwang ang kanilang engagement. Ngunit hindi umabot ng isang taon ang kanilang engagement at naudlot ang kanilang kasal. Kinumpirma ni Boy Abunda sa kanyang programa ng February six ang breakup nina Dominic at Bea. Noong July, naglabas ng pahayag si Bea at ibinahagi ang dahilan ng kanilang hiwalayan. Inamin niya na sinubukan nila ni Dominic na ayusin ang mga bagay sa pagitan nila at idinagdag niyang desisyon nilang dalawa na maghiwalay at hindi lamang sa kanya. Dagdag niya na it's always takes two to tango. Sometimes relationships don't work and that's fine. Sue Ramirez. Usap-usapan ngayon online kung may espesyal bang ugnayan sina Sue Ramirez at Dominic. Ito ay matapos silang mahagip sa isang video habang naghahalikan sa isang bar. Sa video na kuha ng netizens, makikita si Sue na nakasuot ng puting dress habang si Dominic naman ay nakasuot ng black na t-shirt at cap. Habang nakaupo sila at napapalibutan ng kanilang mga kaibigan, biglang hinawakan ni Sue ang mukha ni Dominic, kaya't agad siyang hinalikan ng aktor at nagdikit ang kanilang mga labi. Matapos maghalikan, makikita pa ang paghawak ni Dominic sa kamay ni Sue bago ito tuluyang tumayo. Ayon sa Reddit, ang video nila Sue at Dominic ay kuha sa isang bar sa General Luna, Siargao, kung saan pareho nagbabakasyon ang dalawa. Tila tumutugma naman ito sa mga Instagram stories at post nila Sue at Dominic. Noong November seven, twenty twenty-four, nagpost si Sue sa Instagram ng isang larawan habang siya nasa Lamari, Siargao. Nito lang November eight, nagpost si Dominic sa kanyang Instagram stories habang siya nasa isang resort sa General Luna, Siargao. Kung marami ang nagtatanong tungkol sa ugnayan nina Sue at Dom, may ilang netizens naman na natuwa sa pagsasama ng dalawa, lalo na't pareho naman silang walang karelasyon ngayon. Ayon sa ilang komento, pareho naman daw silang walang karelasyon ngayon kaya't wala namang masama kung sakaling maging magkasintahan sila. Gayunpaman, hindi pa nagbibigay ng opisyal na pahayag sina Sue at Dominic tungkol sa video o sa tunay na estado ng kanilang relasyon. Sa kabila nito, ang kanilang mga kilos at larawan ay nagdudulot ng maraming tanong at haka-haka sa mga fans at netizens.
Habang hinihintay ang kumpirmasyon o paglilinaw mula sa dalawa, patuloy ang mga netizen sa pagbibigay ng suporta at pagmamasid sa mga susunod na kabanata ng kanilang kwento. Kaugnay nito, sa isang social media post, kinumpirma naman ni Victorias City Negros Occidental Mayor Javi Benitez na hiwalay na sila ni Sue matapos ang limang taong relasyon. Ani Javi, apat na buwan na ang nakararaan mula nang magdesisyon sila ni Sue na tapusin ang kanilang ugnayan.